Sa ibang balita, mga kapatid, sa oras na 4:21 ng umaga, inireklamo naman ng mga residente ang sira-sirang kalsada sa National Highway sa Candaba, Pampanga dahil sa malalaking truck na dumaraan dito. Nagdudulot na raw ito ng abala sa mga residente dahil nagkabitak-bitak na ang kalsada. Ang ikinababahala pa nila ay baka bumigay na ang San Agustin Bridge sa lugar. Sagot naman ni DPWH Pampanga Engineer Chris Magtoto, may limit ang bigat ng mga truck na dapat dumaan sa mga national roads at mga tulay at taon-taon naman itong iniinspeksyon ng ahensya. Target naman daw maayos ang nasirang daan bago magtag-ulan. Samantala, sabi ni Candaba Mayor Rene Maglanque dyan din sa programang One Balita Pilipinas ng 1PH, mabilis masira mga lumang kalsada sa Candaba dahil maninipis na barangay ito noon. Ginawa lamang daw itong national road noong nakaraang administrasyon kaya dinaraanan na ngayon ng mga truck. Pero giit ni Mayor, tanging mga truck na may dalang agricultural products lamang daw ang pinapayagan ditong dumaan. Sa kabila nito, tiniyak ni Mayor Maglanque na may mga pondo para sa repair ng mga nasirang kalsada ngayong taon.